Mama, ito na po yung mga nakuha ko sa bahay nila.
Aba, ayos ah. Marami ka na kagad nakuha.
Diyos ko, nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Sa susunod, huwag kang basta-basta aalis, ha?
Hi, honey! Did you miss me? Anyways, kahit hindi mo naman ako na-miss, pero na-miss ka namin ng anak mo. Diba, anak?
Mahal? Sino yan?
<laughs> Ah, ikaw pala yung legal wife.
Oo, bakit? Sino ka ba?
Sino ako? Ako lang naman yung tinatagong kabit ng asawa mo. Nine years ago, ito yung patunay oh, anak namin, si Atasha.
Teka lang ah. Eliza, pwede ba? Huwag ka maghanap ng gulo dito, ha?
Gulo? Since napagdesisyonan mo naman na tapusin tayo at tuluyan kang sumama dyan sa asawa mong baog, ito yung anak mo. Ikaw mag-alaga. At ikaw, kawawa ka naman pala. Kasi baog ka. Ito yung anak ko. Pwede mong alagaan. Total, yung tatay niya, asawa mo.
Ah, Han, hindi ko alam to. Tsaka, lasing ako nun. Hindi ko nga alam na andito siya, ba't tayo nahanap eh? Eliza, pwede ba? Umalis na lang kayo.
Hindi. Anak, Atasha, simula ngayon, dito ka natitira sa kanila ha. Ikaw mag-aalaga sa kanya. Total, aalis na ako. May flight ako. Kasama ko yung bago kong jowang Amerikano. Sige na anak, pumasok ka na. Bye!
Han. Ah,
Tons, ano yun? May kabit ka? Nabuntis mo pa?
ah, Han, magpaliwanag ako. Hindi ko alam yung pinagsasabi ng babaeng yun. Oo, inaamin ko. Nagkamali ako. Pero hindi ko talaga, hindi ko talaga alam na nagbunga yun. Tsaka, hindi ko nga alam kung bakit natuntun tayo dito eh.
Talaga? Malamang hahanapin ka nun. Kasi nag-iwan ka ng bata sa kanya. At meron kang obligasyon sa bata na yun.
Han, isuli na lang natin bata.
Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Sinabi niya nga na aalis na siya ng Pilipinas, di ba? At hindi nga rin natin alam kung saan natin mahanap yung babae na yun.
Ah, sige, ganito na lang. Hanapin na lang natin, baka hindi pa naman nakalayo yan dito. Ganun lang gawin natin.
Daddy, okay lang po kung ayaw niyo po akong tanggapin. Aalis na lang po ako.
Daddy? Tinawag mo kong daddy? Pwede ba? Huwag mo akong tawagin daddy! Hindi ko nga alam kung anak ba talaga kita eh.
Sana nga po, hindi mo na lang po ako naging anak. Kasi ang sama mo po maging daddy!
Hindi mo naman kailangan gawin sa bata yun. Anak mo man siya o hindi, hindi ko kaya ng konsensya ko na baka may mangyaring masama sa kanya sa labas.
Tara, sundan na natin.
Mama! Ma!
Oh, anak! Ba't bumalik, bumalik ka kagad? Ano nangyari?
Mama, ito na po yung mga nakuha ko sa bahay nila.
Aba, ayos ah. Marami ka na kagad nakuha. At mukhang <laughs> mamahalin pa.
Mama, siguro okay na po yung nakuha ko, no? Kasi ayoko na rin po matulog dun eh.
Okay? Okay na to sa'yo? Kulang to! Ano ka ba naman? Bumalik ka doon at ubusin mo lahat ng pera nila.
Pero Mama, ayoko na po kasi sa ginagawa natin. Tsaka kinakabahan po ako dun eh. Ah, aray!
Ikaw na bata ka. Kulang to. Hindi biro ang bumuhay ng katulad mo. Sa ayaw at sa gusto mo, bumalik ka doon at ubusin mo yung pera nila.
O-
Tsaka ka na lang umalis pag wala ka nang makuha sa kanila. Sige na, bumalik ka na doon!
Oo po.
Diyos ko, nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Sa susunod, huwag kang basta-basta aalis, ha? Nag-aalala kami sa'yo.
Ah, mahal, napansin mo ba yung relo ko?
Ah, hindi eh. Pero nawawala nga din yung mga singsing ko. Hindi ko makita.
Alam mo, Han, napansin ko lately lang ha. Parang ang daming gamit natin na hindi na makita. Unless na lang kung may kumuha.
Mahal, huwag mo naman pagbintangan. Hindi pa lang kasi ako nakakapaglinis dito kaya sobrang gulo pa ng mga gamit natin.
Hoy, Atasha. Wala ka naman sigurong kinuha dito, di ba?
Po, po? Wala po.
Ah, buti naman. Dahil kapag nalaman kong nagnakaw ka, ipakukulong kita.
Huwag mo siya pagbintangan. Bata lang yan. Ano namang gagawin niya sa mga gamit natin? Tara na, malilate na ako.
Sino, sino?
Oh, ano anak? Ano naman nakuha mo ngayon?
Mama, ayoko na po. Hindi ko na po kayang lokohin pa sila Mommy at Daddy. Sobrang bait po ni Mommy sa akin. Ayoko na po silang nakawan. Umuwi na po tayo, please.
Ano? Leche ka talagang bata ka, eh, no? Makatawag ka ng mami. Paalala ko lang sa'yo, ha? Hindi mo sila kaano-ano, lalo na yung babaeng yon. Kaya kung ako sa'yo, bumalik ka doon. At saka, nandito tayo para mabuhay. Para, para nakawan yung daddy mo. Kaya bumalik ka doon. Bumalik ka doon at magnakaw ka ulit, dali.
Mama, please, ayoko na po. Ayoko na po, Mama.
Bisit ka talaga, bilisan mo na, magnakaw ko na. Hi- hits na hits na ako eh, bilisan mo na.
Ayoko po talaga, Mama.
Leche ka talaga. Kung ayaw mo, ako na lang. Bisit ka.
Uy, tabas. Ayos to ah. Rinig ko, effective daw to. F D A approved pa. Madala nga to.
Mama, tama na po.
Punyeta kang bata ka, manahimik ka nga. Naririndi na ako sa'yo. Alam mo, pagkatapos ko ibenta tong mga to, iiwan na kita dito. Hindi na kita para isama. Kukuha ako ng makakasama. Na iba, ka, total, sagabal ka sa buhay ko. Tsaka magpasalamat ka nga sa, magpasalamat ka sa akin, kundi dahil sa akin, hindi kita ipapaampun sa pamilyang to. Kasi wala ka namang kwenta eh. Wala kang kwenta. Isip ka.
Ayan po, sir. Magnanakaw yung babaeng yan.
Te- teka, a- anong magnanakaw? Hi- hindi po, sir. Anak, anak ko po yan. Ayan o, dinadalaw ko. Di ba, anak? Anak, sabihin mo sa kanila. Di ba?
Mommy, Daddy, sorry po kasi naging bad po ako sa inyo. Tsaka nagnakaw rin po kasi ako eh.
Atasha!
Papakulong niyo rin po ba ako?
Hindi.
Kita mo na? Dinamay mo pa yung anak mo? Diyan sa mga bisyo mo, ha? Alam mo? Di mo deserve ang magiging ina.
Atasha, please. Sabihin mo sa kanila. Hindi ako magnanakaw, di ba? Sige na.
Estado ka na. Simula ngayon, kami na bahala kay Atasha.
As if naman papayag ako.
Di ba ako yung ama nito? Di na kailangan ng approval mo. Tsaka sa korte, di papayag yun. Dahil sa bisyo mo.
Hindi. Hindi ako papayag.
Ano di papayag?
Anak ko si Atasha, kaya dapat akin siya. Bitawan niyo ako.
Simula ngayon, sa amin ka na, Atasha. Ha?
Atasha, huwag kang pumayag. Pagbabayaran niyo yung ginagawa niyo sa akin. Hindi, hindi niyo maaakin yung anak ko.
Sige na, sir. Ikulong niyo na yan!
Ano ba? Bitawan niyo ako, anak!
Mama!
Wag! Huwag kang pumayag!
Mabubulo ka.
Mama!
Sit.
Atasha.
Mama!
Ah, Atasha? Pasensya ka na kay Daddy, ha. Kung ano man yung nasabi ni Daddy, ha. Simula ngayon, kami na mag-aalaga sa'yo. Okay ba yun?
Opo, Daddy.
Tsaka, hayaan mo na maging daddy ako sa'yo. Tsaka maging mami yung mami mo. Ha? Magsimula tayo ulit. Mamahalin ka namin, Atasha. Babawi kami sa'yo. Ha? Andito na kami ni mami mo.
Ano yan?
Baby, tara na. Let's go!
Baby, ready ka na ba?
Kanina pa, tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Nga. O, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na.
Ano ba yun?
Effective talaga. Astig to.